Hello guys! Nandito na naman po ako, hindi upang ipakita sa inyo yung napili kong puzzle, kundi upang ipakita sa inyo ang larawan ng ating Panginoon na kung paano siyang ipinako sa krus at namatay ng dahil sa atin. Ito po ang larawan niya. Ipapakita ko po sa inyo yung pagpapako niya sa krus. Na tinubos niya yung mga taong makasalanan ng dahil sa atin. Kaya binlog ko po ito para sa araw na ito, magnilay po tayo ng pagkamatay niya ng dahil sa atin. Ito po ang aking maibabahagi muna po sa inyo. At sa susunod na lang po ako muling magbablog ng puzzle ko. Kailangan po muna natin sa araw na ito ay gunitain natin ang pagkamatay niya. Kaya hinihingi ko po na manalangin tayo, magnilay-nilay sa mga nagawa niya po. Kaya po, hanggang dito na lang po. See you. Thank you for the watching. See you. Bye.